Di mo taka panapo na eh.
Sa video na? Video na?
Video?
Eh, ano sa ito? Eh.
Mo lagi yung uso ro, no?
<laughs>
Yan, ito yung iniinom namin. Yan. Tas, tas ito yung mga, ano, mga pulutan.
Ito yung baby namin.
Hmm.
Yan.
Adobo eh, pakita eh. Chip kayo mo ng chichirya.
Tas yung, yung humba, may humba pala kami, guys. Ito siya, oh. Ito yung ulam namin nung hapunan.
Humba, humba. Akala mo, wala kaming pulutang masarap.
Tas, syempre, hindi kami mahilig kumain, nagpapasexy, kaya marami pa rin yung tira. Ayan. Yan, nagutom yung kumain. Kumain, kumain ulit.
Wala jud siya. Bisan sa Facebook wala, sa ako wala. Di na ko mag-TikTok.
Eh. Eh.
Na matingala po ka ba na na po sa Facebook. Kita ka panapo. Pas nagi. Picture sa ate o o, o bantay.
Pag-imog channel may ba?
Ako? Di ko kabalo mo vlog eh.
Hmm. Pila may pag istorya god.
Bisag unsa na ko i-post nimo ba?
Pa, para para next mag mag live live ta sa YouTube.
Well, naa man ko pero dili na ko updated.
Live nimo sa ano, as a call center agent.
Mm.
Pero bawal di may mag-live, mag-live.
O mag-video.
Mag-post na oo.
Na, kita din siya. Hi guys.
Bawal man cellphone sulod sa floor.
Ah,
Makita ni
Pareha taman. Okay kay ako.
makita ni kamera. Hi guys.
Suko mo uban niya.
Lasing na.
oh, na-discourage. Oh.